Isang marinong Serbiano ang bumaba mula sa kanyang barko sa Istanbul noong isang libo walong daan walumpu't pito. Hindi pa niya alam, ngunit siya'y magiging isa sa pinakamapangahas na misyonero sa kasaysayan. Haharap sa kulungan, pag-uusig, at maglalakad ng libu-libong kilometro mag-isa. Si Mischa Markow ay na-convert sa simbahan ni Hesukristo ng mga banal sa mga huling araw malayo sa Utah, sa Constantinople. Sa halip na bumalik sa kanyang bayan, naramdaman niyang kailangan niyang ibahagi ang kanyang bagong pananampalataya sa buong silangang Europa. Isang problema, siya ang magiging unang misyonerong L D S na nakita ng karamihan. Inaresto siya ng mga autoridad sa Hungary, pinatalsik sa Belgium, pinalayas sa Serbia. Pero nagpatuloy si Markow. Naglakad siya ng daan-daang kilometro sa pagitan ng mga bansa. Madalas natutulog sa bukirin at nakikipag-usap sa sino mang makikinig. Kapag siya'y pinalayas ng isang bansa, maglalakad lamang siya papunta sa susunod. Sa kabila ng patuloy na pag-uusig, naitatag ni Markow ang unang mga kongregasyon ng L D S sa Hungary at Serbia. Tumulong siyang magtanim ng mga binhi ng pananampalataya sa buong silangang Europa. Lahat ng ito dahil sa isang marinong hindi mapigilang ibahagi ang kanyang natagpuang pananampalataya. Mula Istanbul hanggang Hungary, mula Belgium hanggang Serbia. Ang mga yapak ng isang tao ay nagbago magpakailanman sa relihiyosong tanawin ng silangang Europa.